Hello everyone! For today's video, ang kapatid ko pa nga pala at saka pamangkin ko, mga pamangkin ko at ang bayaw ko din ay dinalaw yung lote na nabili ko noong 5 years ago.
Oh, ganina gara na po tas karon pabalhinon na ko.
So itong lote na ito ay pinaalagaan ko sa tita ko. So sa video na to ay maraming bunga yung talong at saka yung lemon na kakaiba.
Kinapidyohan man ako sa mama ni.
Yung lemon na tinanim din ng isa kong pamangkin. Aba, hindi ko akalain na ang laki-laki ng mga bunga pala. So ito nga pala yung hahawak ng lemon ay ang bayaw ko.
Dapat ko
So, na-amaze ako ba't ganyan kalaki yung lemon na nasa Pilipinas. Ito naman yung kapatid ko, yung nagbitbit ng talong. Yan yung pinalagay ko sa boundary. Yung tita ko din nagtanim yan. So nagandahan ako. At saka yan din yung mga dragon fruit na pinatanim ko din sa tita ko. So shout out to Auntie Ying, yung tita ko na inalagaan yung lote ko, nakatabi lang din ng bahay nila. So madali niya lang natatamnan ng kung ano-ano. So nung nakaraan ay mas madami siyang natanim dito ng mga gulay na isinali niya sa competition. So nanalo siya ng first prize. Pero ngayon kasi pinapalit-palit niya yung mga tanim niya. So this time may mga tanim din siya ng mga mani. Saka yung mga mais na yan ay mga organic siya. Yan, ang laki talaga ng lemon.
Oh, uy. Nani ding lemon man dara po.
Para na siyang kabugaw.
Isa pa ka buok? Daghan dito oh. Isa na atong daghan ka buka.
Ay, wala man yung avocado.
So bumalik yung kapatid ko after a few weeks. So this time naman, nag-harvest na sila ng mani, yung peanut. Medyo late na itong pag-harvest na ito kasi yung iba tumutubo na yung mga laman.
Ah, nanguwa si Sidjan. Tuyok oh.
So sayang. Yan naman yung pamangkin ko, nakakita ng talong.
Dili palalab sa tuwa ma. Lahi ato ah.
Ayan, ang saya niyang
Ah, anong kuha ma?
nakapagpitas ng talong. Pinakita niya sa papa niya.
Ay nana day na pagkuha lang ma biraw na.
So iyan yung laman ng mani.
O daghang mao. Ay mao daghang kuha. Sunod lutuon ana lang.
Sayang lang kasi yung iba tumubo na.
Ay, nakikita. Kita na siya talong. <laughs> Pakita tayo mong talong dyan.
Yan, yung pamangkin ko pinakita talaga yung talong.
Pakita mong talong. Oh, cute cute talong.
<laughs> Saya niya.
Ay, nagpuro pa lang din iba.
Tama jud di ay nitong naami diri. Itong niagi.
Ambot lang po. Oo, eh, oh, damo gali turok oh.
Oh, dadamo oh, nagturok na oh. Nagturok na, di na pwede siya sa main.
Nakakapanghinayang yung iba kasi tumubo na.
Sayang.
So, late na yung pag-harvest.
Dili na natin sa siya.
Dapat nung nakaraang week, nung nakaraan pa nila hinarvest niyan.
Nakaibot. <laughs> Ibot dito na lang.
Yan yung mga laman.
Ibuton na lang, ibuton.
Nakakatuwa lang kasi yung lote napapakinabangan.
Pagdala di nana ma para magturok ka dito. Nagdala pa ano yung agin. Kanang liit na pulo.
So habang dito pa ako sa Singapore, tinatamnan ko muna ng kung ano-ano mga pananim.
Balay di ay. Diri na lang gud ano kanang ang yuta kanang Ano na lang. Ala, hindi ko nimo kalam sa pag unod puro bato. Ipatong sa bato. Yes. Magturok mo gyapon na sila. Inita oy.
Yung pamangkin ko naman na parang may sarili din siyang kuan,
Wala na oy.
Mag, ano ba, diri na lang mag-celebrate.
mundo. Yan yung bunga ng mani.
Kami ang festival ang libre ba, no?
Ngeng, tagaan ko.
So nakalibre na ng pang snacks.
Ato ka na da. Ayaw na kayo man nag-ibot. <laughs> Late upload. <laughs>
Yan yung tita ko.
Gahapon pa gahapon.
Siya yung nag-aalaga dyan.
Pag ibuton na gid tanan gali kay nagturok na.
Hopefully, pag uwi ko din, ma-experience ko din yung mag-harvest din.
Unsa nimo mabalaan man na mauna? Ay, mami, mami. Ay. Unsa na dahon? Inana oh, painani.
Wala, sigahi nang natapak-tapakan
Kani mabili.
Ang
na.
Green man tanan ang dahon pa.
taga-video ko nga pala ay ang pamangkin ko. Ang panganay na anak ng kapatid kong babae.
Ma, kato tong green na dahon. Tanaw guni oh, daghan kay green na dahon dira oh. Libog man oy. Gamay lang yung unod. Oh, nangabilin, nangabilin.
Basi mga bilin, eh, kay nagturo na.
Ay, nagturubo na.
Mabilin tong nagturok.
Gabot, Sid! Gabot pod! Mani, gabot!
Ay, nagdagdag na gud oh.
Gabutan niyo!
Ako ay daw na, sige.
Gabot!
Tama jud lagi ni ante katong March.
Siling mo, lingkod.
Sige, birahe. Pira. Pira. Patapulan naman jud ko magkuan <laughs> kay kapoy.
<laughs>
Ay! Si Deb.
May gilaktan pa kadali. May gilaktan!
Abata dito ay sa kalsada kay para ko ay hindi.
Ko ba nimo giibot dan?
Madto gid gali to dire eh. Madto gid gali to.
Ayun na ko, ayun na ko, ayun na ko eh.
Ah, mabilin kita ko.
Sagdi na lang nagturo kay mao na pud ang ibuton.
May gisugo ko sa crossing.
Ay mapaduol dito.
Init no. Ay, kita ka talong? Pero si oh. Lemon.
Ayo mama nga tag isa turaw na yellow. Ay nag yellow turao it's ano to. Turao ka na o kanang na yellow. Turao. Murag di man na nila.
Tama-tama na lang guro ning naga green green pa eh, mino. Kay aray parte ka may damo laya kay kuan naman nagturok na.
Chicken anana. Chicken anana.
Ara si ading da pa?
Chicken anana. Anana.
Ay, ayo eh.
Chicken and indan. Chicken and indan. Chicken and indan. Chicken anana. Chicken anana.
Kita ko man to ganina ante naggulog dito sa bindo. Kaabot diri aw.
Ara na ah.
Init init ay.
So, hanggang dito na lamang po ang video na ito.
So, daghan kaayo.
Thank you for watching and see you.